Concert po si Inday Buday ri kusina, wa may laing gyud makonsertan kay diri ra magis kusina kay mao may layo ba kay ang lugar sa mga amo to aman sa Luzon ba, ang kusina na sa Mindanao anang lugar yun kay ma-concert bisag masyaog kita man tamang kusina bay. Hello day sa Everything Goes. Salamat kay sa pag-share sa OFW version na puro resibo bay. Daghan kay salamat, Everything Goes. Daghan sa hello sa Pilipino sa Kuwait, sa page sa Pilipino sa Kuwait. Hello sa Pinoy Vloggers. Daghan kay salamat sa inyong pag-share sa video ni Inday Kabkab ng Middle East. Daghan kay salamat ug hello sa tanang ang OFW sa tibuok kalibutan nga napadpad sa nagkalain-laing kanasuran. Hello ninyong tanan mga bay. Ug labi na gyud sa mga bisdak sa tibuok nasod, sa tibuok kalibutan. Labi na ug ingon mga usab sa mga bisdak ng Pilipinas. Daghang kay salamat mga viewers, daghang salamat sa inyong tanan, sa mga like, sa mga likers, sa mga commentators. Daghang kay salamat mga bay. Inspire ko may ba ngimo kanunay video mulingaw kaninyo. Lingaw-lingaw lay tani kanunay bay para lagi makagraduate aning layong dapit nga sa atong pagkinabkabay din he para sa atong mga mahal sa kinabuhi. Kanta na ko karon bay, lain biris na po ni pero Pusong Bato gyapon ang tono ani. <laughs> Nalimot ko kinsay ko ani, kinsay composer ani. Ako rin gikanta bay, basta sige maminaw basta ganga ay latsa be. Iting inita na gyud pastila ning klima dinhi sa Middle East lagi bay. Pete kangilngig gyud kung tugnaw pete tugnawa, kung tig-init pete pong inita basta kay nasa antos ang itani mga bay. Kanta na ko bay, kanta na ko ha. Lingkod lang ko, lingkod ko kay. Minaw lang mo diya. Kay kopya ni. <laughs> Nais kong malaman nyo ang buhay ng isang OFW. Kahit na sobrang pagod, di pa rin ako sumusuko. Ako ngayon'y andito sa abroad, di tiisin anumang pagsubok, masakit man malayo sa pamilya, pero mababago mo naman ang buhay nila. Di nyo lang alam buhay namin dito sa ibang bansa. Sobrang hirap, minsan ako'y napapaluha. Iniisip ko ano kaya ang buhay nila sa ating bansa.
Lalo na wala ko sa piling nila. Mahirap ang mangibang bansa. Kailangan ng magtipid hanggat kaya. Mas okay na ako ang magtiis kaysa pamilya ko ang nagtitiis. Kay lakon ko ba yun? Nais ko lang ipaalam, hindi ba to ang katulad ko? Tao rin kami, hindi kami bangko, cash machine. Ibibigay ang lahat kahit wala na sa amin ang matira. Ganyan nagmamahal ang isang OFW. Di niyo lang alam buhay namin dito sa ibang bansa. Sobrang hirap, minsan ako'y napapaluha. Iniisip ko ano kaya ang buhay nila sa ating bansa, lalo na wala ako sa piling nila. Di niyo lang alam buhay namin dito sa ibang bansa. Sobrang hirap, minsan ako'y napapaluha. Iniisip ko ano kaya ang buhay nila sa ating bansa, lalo na wala ko sa piling nila. Ganyan nagmamahal ang OFW. Ganyan. <laughs> Ang bilaukan ko ba? Ganyan nagmamahal ang pusong OFW. Ganyan ko kayo kamahal. Mahal na mahal ko kayo. Salamat. Mora to. <coughs> Nabilaukan mo ko ba yan? Kasi landol. <laughs> Basta daghang salamat gid ninyong tanan. Maura. Katawa lang kita niya, mga tagpahing-pahing. <laughs> Daghang salamat.